Kung nakarating ka rito, hindi ito aksidente. Ang uniberso ay gumalaw ng maliliit na di nakikitang mga sinulid upang ang mensaheng ito ay matagpuan ka sa mismong oras na ito. Bumulong ang iyong mga anghel na tagapagbantay ng iyong pangalan sa pagitan ng mga simoy ng bukang liwayway, at ginabayan ng Diyos ang landas hanggang sa sandaling ito. Mayroon kang kailangang marinig, isang bagay na nais maunawaan ng tahimik. Walang nagkataon dito. Lahat ay tawag. Lahat ay tugon. Huminga ng malalim. At bago magpatuloy, sabihin mo sa akin sa mga komento, saan mo pinapanood ang mensaheng ito ngayon? May isang presensyang bumibisita sa iyo kahit na iniisip mong nag-iisa ka. Isang alaala na hindi mabura, isang pag-isip na paulit-ulit na bumabalik kapag ang araw ay tumatahimik at ang puso ay nagiging tanging tunog sa iyong loob. Ang taong ito ay parang isang saradong bintana na, kahit na ganoon, hinahayaan ang liwanag na tumagos sa maliliit na puwang. Nararamdaman mo. Nararamdaman mo dahil hindi pa natatanggal ang ugnayan. Nararamdaman mo dahil mayroong isang bagay na hindi pa naipaliwanag ng panahon. Sa mga huling araw, marahil ipinakita sa iyo ng uniberso ang mga palatandaan, isang musika na tumutugtog ng biglaan, isang numerong paulit-ulit, isang pangungusap na tila direktang nagsasalita sa iyo. Ito ang mga paraan na nahahanap ng di nakikita upang sabihin sa iyo, ang ugnayan ay humihinga pa rin. Alam ng mga anghel na tagapagbantay ang bigat na hatid ng katahimikan. Nakikita nila kapag ikaw ay sumusubok magpatuloy, ngunit may isang bagay sa loob mo na tumitingin paatras. Parang isang bahagi mo ay naiwan sa isang tingin, sa isang pangakong hindi sinabi ng mga salita. Mayroong mga kwento na isinusulat ng tadhana gamit ang di nakikitang tinta. Lumilitaw lamang ang mga ito kapag muling nahipo ng liwanag ng pag-ibig ang mga ito. At ang kwento na ito, na isinabuhay mo kasama ang taong iyon, ay nananatiling pumipintig, kahit na sinasabi ng mga araw ang kabaligtaran. Marahil nagsimula ang koneksyon sa simpleng paraan, isang hindi inaasahang pagkikita, isang usapan na tila karaniwan, ngunit nagbukas ng malalim na apoy, kakaiba, halos sinauna. At bigla, ang presensya na iyon ay naging salamin. Lahat ng iyong pagkatao, ang iyong mga itinago, ang iyong mga pangarap ay nagsimulang makita. Ngunit sa paglipas ng panahon, dumating ang pagkakalayo. Isang banayad na paglayo, halos hindi maramdaman sa simula, parang anino na dahan-dahang humahaba bago magtakip silim. At nung napagtanto mo, may distansya na sa pagitan ng mga nasabi at ng mga naiwan sa loob. Gayunpaman, may isang bagay sa iyong kalooban na hindi kailanman tinanggap ang wakas. Hindi dahil sa katigasan ng ulo, kundi dahil nararamdaman ng puso ang hindi nauunawaan ng isip. Nararamdaman na may natitirang bagay pa na dapat maranasan, na dapat maunawaan.
Iniisip ka ng taong iyon. Hindi sa maingay at magulong paraan na pinapakita ng mundo, kundi sa tahimik, malalim, halos banal na paraan. Sa mga sandali kung kailan nagtatapos ang araw at lantad ang kaluluwa, may mga isipin na naglalakbay papunta sa iyo at bumabalik puno ng pangungulila. Kilala ng Diyos ang pangalan ng pangungulilang iyon. Ang kanyang bigkas ay puno ng tamis, tulad ng pagmamasid sa dalawang kaluluwang sinusubukang makahanap ng parehong daan, bawat isa sa kanyang oras. At ang uniberso, sa kanyang tahimik na karunungan, ay pinaplano ang mga muling pagkikita bago pa man ito mangyari. Maari mo pang subuking kalimutan, ngunit walang makakapagpawalang saysay sa isinulat ng banal sa iyo. Hindi lang dumaan ang taong iyon sa iyong buhay, dumaan siya sa iyong kaluluwa. At kapag may humipo sa kaluluwa, walang distansya, wala ang panahon, wala ang aninong pwedeng pumutol dito. Gusto ng iyong mga anghel na tagapagbantay na malaman mo, ang koneksyong ito ay isang regalo, kahit pa ito'y dumating na puno ng sakit. Sapagkat itinuro nito sa iyo ang pagdama ng malalim, ang pagmamahal ng walang kasiguraduhan, ang pagtunghay sa kagandahan, kahit na ang mga bagay ay waring nagugunaw. Minsan, ginagamit ng uniberso ang mga tao upang ipakita ang mga bahagi ng ating sarili na nakakalimutan na natin. At marahil ang taong iyon ay ganoon, isang salamin, isang daanan, isang paalala ng iyong tunay na pagkatao. Marahil ang nagpapasakit sa iyo ay hindi lamang ang pagkawala, kundi ang alingawngaw ng mga naiwang tanong. Iyong tanong na hindi nasagot ng panahon, bakit ang isang taong tila napakalapit ay lumayo? Ngunit paano kung ang pagkakalayo ay hindi wakas? At paano kung ito ay isang pahinga lamang, ang espasyo na kinakailangan para parehong maunawaan kung ano ang nararamdaman? Hindi lahat ng katahimikan ay pag-abandona. May mga katahimikan na naghahanda para sa muling pagkikita. May mga paghinto na nagbibigay daan upang ang pag-ibig ay mag-mature. Marahil, habang ikaw ay nagdarasal, nararamdaman din ng taong iyon ang iyong enerhiya. Marahil, habang sinusulat mo ng tahimik ang iyong nararamdaman, ang pangalan niya'y umaalingawngaw sa loob mo para sa mas mataas na kadahilanan. Ang TunayNaPagIbig ay hindi isang tali na nakakakulong, ito'y isang apoy na gumagabay. At kahit pilit itago ng mga anino ang liwanag na ito, lagi itong ibubunyag ng bukang liwayway. Gumagawa ang Diyos sa hindi nakikita. Kapag akala mo'y walang nangyayari, siya'y kumikilos, inaayos ang mga landas, pinagpapagaling ang mga puso. Walang nasasayang. Hindi ang iyong sakit, hindi ang iyong paghihintay, hindi ang iyong mga katahimikan. Sabi ng mga bantay na anghel, maghintay, ngunit huwag maghintay na may takot. Maghintay na may pananampalataya. Sapagkat ang totoo ay laging makakahanap ng daan pabalik. At kahit na ang taong iyo'y malayo pa rin, ang ugnayan na nagdudugtong sa inyo ay hindi nabali, ito ay nakaingatan lamang sa isang banal na lugar, kung saan ang oras ay walang kapangyarihan. Nararamdaman mo, hindi ba?
Ang presensya, ang tawag, ang buhay na alaala. Ito ang paraan ng uniberso na ipaalala sa iyo na may mas malaking kilos na nagaganap. Wala nang nawala. May mga kwento na tila natutulog ngunit nangangarap lamang sa tamang oras ng paggising. Marahil ito ang panahon ng pagpapagaling, ng pag-iisa, ng pagkatutong tumingin sa loob at kilalanin na ang pag-ibig na iyong hinahanap ay siya ring pag-ibig na dinadala mo. Sinasabi ng mga anghel na kapag sumikat ang araw sa loob ng puso mo, mararamdaman din ng taong iyon ang liwanag. Sapagkat ang magkaugnay na kaluluwa ay magkaipan kahit na ang mundo ay tila magkaiba. Nararamdaman mo na ba ito ngayon? Ang kapanatagan na dumarating pagkatapos ng sakit, ang malumanay na pag-asa na humahaplos sa dibdib. Hindi ito nagkataon lang. Ito ang tanda na may bagong bagay na nagsisimulang gumalaw. Ang uniberso ay bumubulong, ang totoong bagay ay hindi nawawala, ito'y nagiging iba lamang. At marahil, sa di malayong hinaharap, ang katahimikan ngayon ay magiging salita. Ang distansya ngayon ay magiging muling pagkikita. Ang anino ngayon ay magiging bukang liwayway. Lahat ay may layunin, kahit yaong mga hindi mo pa nauunawaan. At ang mensaheng ito ay nakarating sa iyo ngayon dahil handa nang marinig ng iyong puso. Huminga ng malalim. Tumingin sa loob. At damhin, ang pagmamahal na iyong ibinigay ay hindi nasayang. Ito ay patuloy na umiiral, lumalago, at nagiging matatag sa hindi nakikita. Ngunit mayroong isang bagay na mabigat. Isang katahimikan na humahaba. Isang distansya na tila walang katapusan. Isang pag-aalinlangan na naghahati sa puso sa dalawang landas. Ang taong iyon ay lumayo. Hindi dahil hindi na nakakaramdam, kundi dahil ang takot ang nangibabaw. Takot na hindi maging sapat, takot na ulitin ang mga lumang sakit, takot na ibigay ang puso at muling mawala ito. Naramdaman mo na ba ito? Naramdaman mo na bang may lumayo dahil sa takot at hindi dahil sa kakulangan ng pagmamahal? Minsan, ang pusong tao ay kontrapelo, gusto manatili pero natatakot sa maaaring idulot ng pagmamahal. Gusto lumapit pero nagtatago sa katahimikan. Ang taong ito ay iniisip ka higit pa sa ipinapakita. Sa mga sandali na lahat ay tila malayo, may mga alaala na bumabalik ng malakas. Isang pangungusap mo, isang kilos, isang tingin. Lahat ng ito ay nabubuhay sa loob niya, kahit na nakatago sa ilalim ng mga patong ng pagmamataas, kalituhan, o sakit. Nakikita ng Diyos ang lahat. Walang nakakaligtas sa banal na pagtingin. Pati na ang pinipigilang luha at ang buntong hininga na pilit mong itinatago. At alam niya na ang kwentong ito ay hindi simple. Dahil bihira ang tunay na pagmamahal maging simple. Ang uniberso ay nagpapakita ng mga senyales, ngunit natatakpan pa rin ang mga mata ng takot.
At ang taong ito ay nabubuhay sa hidwaang ito, gustong magpatuloy, ngunit mayroong bagay na humihila pabalik. Gustong kalimutan, ngunit mayroong bagay na nagpupumilit magpaalala. May labanan sa pagitan ng gusto at kaya, sa pagitan ng nararamdaman at pinapayagan. Maaaring ikaw rin ay nasa sangangdaang ito. Sa pagitan ng paghihintay o pagpapaubaya, sa pagitan ng paniniwala o pagsuko. Ngunit hinihiling ng universo, huwag lumaban sa oras. Magtiwala ka lang dito. May mga tali na mas lalong tumitibay sa kakulangan. Dahil sa distansya, nagiging malinaw ang tunay na halaga. Ang taong ito ay nagdadala ng pangungulila. Kahit hindi niya sabihin, kahit pa magtago. Ang pangungulila ay ang lihim na tawag ng bagay na hindi pa nagkaroon ng lakas ng loob na ipahayag ng pag-ibig. Napansin mo bang mas lumakas ang mga palatandaan kamakailan? Ang mga panaginip, ang mga pagkakataon, ang mga biglaang alaala. Wala niyon sa pagkakataon. Ito'y mga banayad na paghaplos mula sa banal na nagsasabing, mayroon pang natitira rito. Ngunit kinakailangan ng pasensya. Hindi lahat ng pagkakabalik ay nangyayari kung kailan natin gusto, nangyayari ito kapag parehong handa na. Hindi pinag-iisa ng universo ang mga sugatang puso para muli silang masaktan. Nagkakaisa ito kapag may natutunan, kababaang loob at paggaling. Ang taong iyon ay binibigyang gabay ng Diyos. At ikaw rin. Habang ikaw ay nananalangin, nararamdaman niya ito. Habang ikaw ay nagpapatawad, siya ay lumalapit, kahit na hindi niya alam kung bakit. Ang katahimikan ay hindi pagtanggi. Ito'y isang banal na espasyo. Isa itong pagitan ng kung ano ang nangyari at kung ano ang mangyayari. Pakiramdam mo ba'y pagod ka na sa paghihintay? Marahil dahil sinubukan mong kontrolin ang oras. Ngunit ang oras ay pagmamay-ari ng banal. At ang banal alam ang tamang sandali kung kailan dapat maganap ang muling pagkikita. Walang nasayang. Bawat luha ay naging isang binhi. Bawat panalangin, isang sinag ng liwanag na ipinadala sa langit. At bawat katahimikan, isang pagkakataon para sa Diyos na kumilos ng walang sagabal. Hindi kailangan ng pagmamahal ng pagmamadali. Kailangan ito ng katotohanan. At ang katotohanan, sa ayaw man o sa gusto, palaging lilitaw, kahit na ito'y nagtatago sa likod ng gabi. Ang pamagat na nagdala sa iyo rito ay nagsasaad, ang taong ito'y nagkukubli sa gabi, sumikat ang araw, at hindi na maaring itago ang iyong pangalan. At ito mismo ang gustong ipaalam ng universo sa iyo, ang taong ito ay maaaring magtangkang magtago sa dilim ng pagdududa, ngunit ang bukang liwayway ay nagsisimula na sa loob niya. At kapag sumikat ang araw ng kamalayan, maaalala ang iyong pangalan na may pag-ibig, may pasasalamat, may pagsisisi, marahil lahat ng sabay-sabay. Ang totoo ay hindi mawawala. Maaari itong manahimik sa loob ng ilang panahon, maaari itong maantala dahil sa mga pagpiling ginawa ng tao, ngunit hindi ito kailanman mawawasak. Hindi pinag-isa ng Diyos ang mga landas ng walang dahilan.
At kapag napagpasyahan niya na kailangan muling magtagpo ang dalawang kaluluwa, wala nang kahit anong hadlang na makahahadlang. Ngunit hanggang dumating ang araw na iyon, ang tawag ay iba: kuidar ng sarili, palakasin ang pananampalataya, magtiwala sa sagradong oras ng uniberso. At kapag nakita na ng taong iyon ang liwanag, kapag ang araw na sumilang sa kanya ay naging imposible ng itago, malalaman niya na ang iyong pangalan ay hindi kailanman nawala sa kanyang puso. May katahimikang naghahanda lang sa awit ng muling pagkikita. Huminga. Ang darating ay mas maganda kaysa sa iyong inaasahan. At ikaw, naniniwala ka bang sinusulat pa rin ng uniberso ang kwentong ito? Ikwento mo sa akin sa mga komento. May inihahanda. Sa katahimikan, gumagalaw ang uniberso para sa mga bagay na hindi nakikita ng mga mata. Gumagawa ang Diyos sa mga plano na hindi lantad, at ang mga anghel na tagapag-alaga ay naglalakad na sa iyong unahan. Walang nakahinto. Walang nakakalimutan. Lahat ay naayos. Nararamdaman ng taong ito ang iyong kawalan. Kahit malayo, kinikilala ng kanyang puso ang iyong enerhiya. Kapag tumahimik ang araw, siya ay nakakapag-isip at nakakadama. Dahil may mga bagay na hindi binubura ng panahon, bagkus pinapahinog hanggang ang pag-ibig ay handang mamulaklak. Hindi nakakalimutan ng uniberso ang mga tunay na koneksyon. Inililigtas lamang ito hanggang ang tamang panahon ay maging sagrado. At ang oras na ito ay papalapit na. Pinapagaling ng Diyos ang mga lumang sugat, nililinis ang mga alaala na nakakasakit pa rin, at nag-iwan ng puwang upang ang muling pagkikita ay maging liwanag, hindi pag-uulit. Nararamdaman mo ba ang kakaibang enerhiya? Parang lumuluwag ang hangin? Ito ang simula ng pagpapanumbalik. Sinusubukan ng taong ito na itanggi, ngunit hindi maikakaila ang nararamdaman. Ang pangalang kanyang sinisikap patahimikin, pumipintig sa loob niya bilang dasal. At kapag tuluyang sumikat ang araw sa kaluluwang ito, papalitan ng kalinawan ang kalituhan. Ang pag-aalinlangan ay magbabago sa tapang. Hinihiling ng mga anghel na tagapag-alaga ang iyong pagtitiis. Ang pagmamadali ay nagsasara ng mga pintuan, ang pananampalataya ang nagbubukas nito. Napapansin mo ba kung paano biglang kumakalma ang iyong puso? Parang may invisibleng presensya na nagsasabi, ayos lang lahat. Ito ang koneksyon sa pagitan ninyo, ang pagmamahal na nakikipag-usap sa pamamagitan ng kaluluwa. Hindi lahat ng katahimikan ay kawalan. Minsan, ito ay Diyos na nagsasabing, hindi pa oras. Ngunit darating ang oras na iyon. At kapag dumating na, ito ay magiging iba. Mas hinog na. Mas tunay. Mas pinagpala. Ang uniberso ay nagsasabing ngayon, ang para sa iyo ayon sa kakanyahan ay hindi mawawala. Naniniwala ka ba na ang katahimikan ay nagsasalita rin? Dahil sa sandaling ito, sinasabi nito ang hindi kayang ipahayag ng mga salita. Ang katahimikan ay nagsisiwalat ng pag-ibig, nagsisiwalat ng pangungulila, nagsisiwalat ng paghahanda. Ang taong ito ay maaalala. Mararamdaman.
At kapag ito'y naramdaman, hindi na maitatago ang iyong pangalan. Ngayon, huminga ka. Hayaan ang puso mong marinig ang mga bulong ng uniberso. Nakikita ka ng Diyos. Alam niya ang mga gabing hindi ka nakatulog at ang pusong bumibigat. Ngunit nakikita rin niya ang iyong lakas. Nakikita ang pananampalatayang hindi sumusuko kahit pagod na. Walang distansya ang makakapawi sa katotohanan. Walang anino ang makakapuksa sa liwanag na mula sa Diyos. Maaring nagtago ang taong ito, ngunit ang pag-ibig ay hindi nawala, ito ay pansamantalang umatras upang muling mabuhay. Ang TunayNaPagIbig ay walang hanggang binhi. Kahit pa ito'y nakabaon sa ilalim ng sakit, patuloy itong nabubuhay, naghihintay ng tamang araw upang mamulaklak. At ang araw na iyon ay paparating. Sa bawat dasal, sa bawat luha, lumalapit ka sa para sa'yo ayon sa tadhana. Ang Diyos ay muling binubuo ang akala mong nawala. Inyong pinaghihilom ang mga hindi nakikita, at muling inaayos ang magulong kalagayan. Bahagi mo ang magtiwala. Hindi sa oras ng tao, kundi sa oras ng Diyos. Pinalilibutan ka ng mga anghel na nagbabantay ngayon, naghihip ng tapang at nagpapaalala, lahat ng totoong bagay ay nakakahanap ng daan pabalik. Ang katahimikan ay ang espasyo kung saan gumagawa ang Diyos. Huwag magduda sa mga ihinahanda. Ang taong ito ay aral at salamin din. At kapag dumating ang oras ng muling pagkikita, ito ay may bagong kamalayan, mas puno ng pag-ibig, mas maliwanag. Ikaw ay pinapakinis. At pinararangalan ng uniberso ang mga pusong patuloy na naniniwala kahit na walang nakikitang ebidensya. Sa pagdating ng panahon, magugulat ka sa ibubunga ng iyong buhay. Maaring sa anyo ng isang presensya, o sa anyo ng bagong klase ng pag-ibig. Ngunit ito'y magiging maganda. Dahil ito'y magmumula sa kapayapaan na tanging Diyos lamang ang makakalikha. Ang pag-ibig ay hindi nagtapos, nagbago lang ng anyo. Ngayon ito'y biyaya, hindi sakit. Sumisikat na ang araw. At ang dating anino ay nagiging panimula. Ang taong ito ay nagkukubli sa gabi, sumikat ang araw, at hindi na maitago ang iyong pangalan. Kung ang mensaheng ito ay nakarating sa iyo, ito ay dahil nais ng uniberso na direktang magsalita sa iyong puso. Walang aksidente dito. Dinala ka ng iyong mga anghel na tagapagbantay sa sandaling ito upang ipaalala, ikaw ay liwanag. Kahit na mukhang madilim ang landas. Ngayon, tanungin kita ng may pagmamahal, aling salita sa mensaheng ito ang pinakanagsalita sa iyo? Iwan mo sa mga komento. Nais kong maramdaman ang naramdaman mo. Kung ang mensaheng ito ay nagdala sa iyo ng kapayapaan, mag-iwan ng like. Ang bawat galaw ay tulad ng isang tahimik na panalangin na ipinadala sa uniberso. Ibahagi ito sa isang taong kailangan ng pag-asa. Baka ang taong iyon ay nasa kalagitnaan ng gabi, at ang iyong kilos ay ang araw na hinihintay niya. At kung nais mong patuloy na makatanggap ng mga mensahe tulad nito, mag-subscribe at itap ang kampanilya. Sa ganitong paraan, magagabayan ka ng mga anghel sa bawat bagong salita.
Bago ka umalis, huminga. Damdamin ang patuloy na pag-vibrate sa dibdib. Inaalagaan ng Diyos ang lahat. Ang uniberso ay kumikilos. At ang mga anghel ay nagbubukas ng mga daan. Lahat ng totoo ay muling namumulaklak. Lahat ng liwanag ay muling sumisikat. Walang nawawala kapag may pag-ibig. Lahat ay muling nagkikita sa oras ng Diyos. Ulitin mo ang kasama ko sa mga komento, nagtitiwala ako sa oras ng Diyos. At sana ito ang maging iyong pagdarasal sa araw na ito. Sa pananampalataya, sa kapayapaan at may pag-ibig, laging bumabalik ang araw.